Uh, dito tayo pupunta sa, sa you know, so magandang magandang umaga. Uy, good morning. Yan, so pupunta tayo ngayon sa uh, Misamir Service Center. A-apply tayo ng Q I D ng ating newborn baby. Yan, check natin kung ilang kilometer mula dito sa amin sa Ain Khalid papunta ng Service Center ng Immigration. Yan. So, mag-a-apply tayo ng newborn baby Q I D. Tara, let's go! Yan, so malapit na tayo dito sa Misamir. Napaka-traffic lang, pero uh, almost ten kilometers siya mula dun sa bahay namin sa Ain Khalid. Yan. nine point two, and then, ayan, ayan, oh, dito tayo pupunta. Ayan, so pag pupunta kayo dito, ayan. Then meron din siyang katabi dito para sa mga government na ibang documents. Then dyan tayo nagpunta.
Hundred years later.
Ayan, so katatapos lang natin sa loob. So discuss ko lang kung ano nangyari. Ayan, so sa mga uh, pangalawa o pangatlong anak, ayan. Kasi pag first time baby o first time na Q I D ng baby, hindi ko lang alam yung proseso, pero alam ko kailangan ng N O C. So dito sa pangatlong anak ko, o kahit dun sa pangalawa kong anak, hindi na ako uh, um, kumuha ng N O C from the company, sa kumpanya ko. So yun yung isang, so yun yung uh, pagkakaiba ng uh, newborn baby na first baby. Ayan, dati nakakapag ano pa dyan, nakakapag uh, ano ba yun? Stamp ng mga documents. Pero ngayon wala na. So sa katabi lang niyan ay ang Misamir Service Center.
Ayan, kung nasa ano kayo, sa Doha Express kayo, at kung madadaanan nyo tong Abu Hamour going to Wakra, likod lang to mismo ng Doha Mall, yung mall na hindi pa nag-open ever since. Likod lang siya mismo. Ayan, ang isa pang landmark ng uh, service center na to dito sa Misamir. Ayan, malapit siya mismo dito sa Al-Kibra Driving School.
Hundred years later.
Yan, so yun nga, uh, kagagaling lang natin kanina sa uh, Misamir uh, Service Center. So doon kasi nag-a-apply ng Q I D o kung ano-ano pang mga documents kagaya ng visa stamping o ng mga document uh, stamping, yung mga sticker sa likod, ganun. So, unang-una ang requirements para sa Q I D ng mga bata. Ayan. So, yung Q I D ng anak ko is pangatlong anak na namin ni Missus So, yung panganay namin, pangalawa, ayun, meron na silang Q I D and uh, dito din sila ipinanganak. So, yung pangatlo naming anak is uh, December twenty-one, ipanganak dito sa Doha, Qatar. So, in-apply na namin ng Q I D. So, yun. Ito, ito yung mga sinubmit kong documents. Unang-una, passport namin ni Missus Uh, photocopy. And then, uh, Q I D namin dalawa. And then, yung marriage certificate namin o yung marriage contract namin na uh, ano din siya, tawag nito, uh, naka-stamping din from embassy at ng M O F A. And then, uh, sa kids naman, o dun sa anak namin, ang hinanap is yung dalawang uh, birth certificate. Meron yung crosswise at meron yung uh, A four size na birth certificate. And then yung passport na galing na ng embassy or dun namin in-apply yung, yung ano, Philippine passport. And then uh, Philippine passport. And then yung form. Ayan, may pinipila pang form para makumpleto yung isinasubmit natin na documents. So mas maganda, photocopy, and then dala nyo din yung original. So yun sa original naman, uh, syempre may photocopy kayo. Lahat naman dala nyo na yung original. Passport namin mag-asawa na original, Q I D namin na original, and then yung original passport ni baby, saka yung birth certificate na original. Uh, tinanong kasi sa akin yun. And again, uh, disclaimer lang, ito lang yung uh, naging uh, proseso ko nung pagkuha ko ng Q I D kanina.
At yun na nga, uh, and then nag-submit ako. Uh, dito lang ako, dito lang yan sa may Misamir uh, Service Center. And then pagpunta ko sa counter, ayan, syempre kukuha ka ng number kay Manong <laughs> doon sa may reception nila. And then ako agad, buti na lang and uh, mabait uh, yung na uh, tiyempuhan ko na officer. Usually ganun naman talaga. Uh, ngingitian mo, and then of course you greet morning, ganun. So pagka-submit ko, yun, okay naman lahat ng documents. And then tinignan. And then chinek sa akin yung mga original. Kaya yung sinasabi ko kanina na mas maganda din na dalhin nyo. At yung sinasabi kong form na pipilapan, uh, pwede naman kayong magpa-type doon sa mga visa center. Or not visa center, I mean. Doon sa mga ba, typing center na marami dyan. Sa akin kasi uh, nagpa-help ako doon sa P R O namin. Bigyan nyo lang yung details ng mag-asawa na Q I D at saka yung birth certificate ng baby para doon sa information na ipipill up kasi Arabic yun. And then eto na nga, ayan. So natagalan na ako konti sa sa counter kasi ang name ng ano namin, ng anak namin is Isabella. Y S A B L L A. So sa Arabic translation kasi, uh, nahirapan silang i-translate kasi merong English and Arabic yung pangalan. However, nung nag-fill up ako ng doc- documents ng birth certificate, uh, since walang Arabic uh, Arabic na name, uh, slash lang yon para ma-continue doon sa online uh, registration. So yun, uh, nahihirapan silang i-translate. So doon lang ako nagka-problema. Kaya hinanap siguro sa akin yung mga original. Ayan. And then pagkatapos naman nun, uh, mga one minute or two minute lang, uh, nag-cross-check lang sila kung, kung paano i-type in Arabic. So, and then the rest is uh, smooth, naging okay naman. And then eto na nga, bayaran na. <laughs> So, since pangatlong kids na namin si Isabella, ang chinarge lang sa akin is four hundred Qatar Riyal. Uh, as far as I know, uh, five hundred yun. Pero hindi ko lang alam bakit four hundred yung chinarge sa bank card ko. Pero siguro ganun talaga. Pagka pa, pa, tatlo na yung anak mo, merong discount. <laughs> Uy, sana all may discount. So yun, then nagantay ako and then luckily yon and uh, naging successful naman. Uh, napaka-smooth, napaka uh, bilis ng transaction applying Q I D. Uh, again, disclaimer lang, uh, ito po ay uh, third baby na namin. O tatlo, pangatlong anak na namin. Hindi ko lang alam kung same process siya ng first new, uh, first baby nyo o first newborn baby nyo. Uh, kasi ang pagkakaalam ko, pagka first uh, newborn baby, merong N O C na kailangan. Um, double check nyo pa rin. Pero since uh, ito yung uh, Naranasan ko kanina or naging process ko. So ito yung sinishare ko. So again, uh, pangatlo yung anak namin na yan, si Isabella. Meron kaming panganay, pangalawa at pangatlo. Lahat po sila, uh, by God grace naman, uh, dito sila ipinanganak. And maraming maraming salamat sa Qatar. Yeah. Siyempre, papasalamat tayo sa Qatar, no? Yeah. So, yun. Uh, so, yun yung ating naging proseso kanina sa pagkuha ng Q I D. Uulitin natin yung mga requirements. So, eto siya. So, passport nating uh, mag-asawa, passport namin mag-asawa, Q I D namin mag-asawa, and yung marriage certificate namin o marriage contract na M O F A and embassy stamp. And then, sa baby naman is yung birth certificate, yung dalawa na yon, yung crosswise, yung half ng A four, and then yung A four size na birth certificate. And then yung passport na galing sa embassy na in-apply na natin na nauna. And then pagkatapos nun, uh, yung form, uh, yung application form. Merong application form na dapat uh, fill upan. Uh, yung form na yon ay uh, pwede nyong makuha or ma-avail doon sa mga typing center. Marami namang typing center dito. And then, photocopy. At the same time, kuhanin nyo na din yung mga original. Mas maganda na nabitbit nyo na yun, bit nyo na din yung original. And one more thing na kailangan i-consider, uh, bank card. Uh, kasi hindi sila tumatanggap talaga dito ng uh, cash payment. So, nasa sa'yo na din kung gusto mo ng one year or two years or three years. Alam ko maximum three years. So, since uh, one year lang yung mga Q I D namin, so every time nagre-renew kami ng Q I D. So, mas maraming taon, may discount yata. So, yata kasi hindi ko din naman, hindi naman ako nag-proceed. So, usually yung mga Q I D namin is uh, one year lang talaga. So, yun na nga. So, yan yung naging proseso natin kanina sa pagkuha ng Q I D ng ating newborn baby. Ayan, sa may mga uh, clarification pa o yung sa may mga tanong, comment down below at try nating sagutin. Again, uh, ito yung naging proseso natin kanina. Uh, disclaimer lang din, uh, ito yung naging process natin kanina. Sa mga hindi pa nakasubscribe kay Rodel T V, ang YouTube channel natin, uh, ating binablog ang ating buhay dito sa Doha, Qatar. Yan, baka naman, pa-subscribe button naman, pa-like and share na rin ang video natin para laging updated sa ating mga video vlog. Thank you!